Aries, ang Aries na bigay ng kalikasan ngayong araw, malakas ang hatik sa iyo ng pagiging organisado sa bahay. Bigla kang magkakaroon ng sigla para ayusin ang mga gamit, itapon ang mga hindi na kailangan, at gawing maaliwalas ang paligid. Pagdating sa pera, mas matalino ka ngayon sa paggastos, ayaw mong mapunta sa wala ang pinaghirapan. Sa trabaho, uunahin mo ang bilis at resulta, pero hindi mo palalampasan ang mga taong tila nagpapataan. Hindi mo alintana ang pagseselos, para sa iyo, ang tunay na tiwala ay hindi ipinaglalaban kundi kusa mong ibinibigay. May malalim kang malasakit ngayon sa mga magulang, at handa kang isantabi ang sarili mong plano, para lamang makatulong. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus na bigay ng kalikasan. Sa tahanan, ikaw ang tipo ngayong araw na tahimik lang pero maayos ang lahat sa paligid mo. Natural ang kilos mo sa pagiging mapagkalinga at mahinahon. Sa pera, napakalaki ng tsansa mong makaisip ng paraan para madagdagan pa ito, hindi sa sugal kundi sa diskarte. Sa trabaho, masipag ka, pero ayaw mong tinatamad ang kasamahan mo, gusto mong lahat ay gumagalaw. Hindi mo iniisip ang pagseselos, dahil alam mong ang pagmamahal ay hindi sinusukat sa pagseselos kundi sa tiwala. Bukas ang loob mong tumulong sa pamilya, lalo na sa mga magulang, kahit hindi mo ipinamamalita, tahimik pero buo ang suporta. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini na bigay ng kalikasan. Ngayong araw, ang iyong ugali sa bahay ay tila ilaw na gumagalaw, lagi kang may nais na baguhin, iayos, o pagandahin.
Masaya kang kasama at maraming ideya. Sa pera, doble ang pag-iingat mo ngayon, hindi mo tinotolerate ang biglaang paggastos. Sa trabaho, hindi ka nagpapakabagal. Gusto mo ng mabilis pero maayos, at ayaw mo sa mga taong inuuna ang reklamo kaysa kilos. Tiwala ang ipinaparamdam mo sa iyong iniibig, at ayaw mong ang pagmamahal ay lagyan ng pagdududa. Madali kang lapitan ngayon ng mga magulang, dahil ikaw mismo ang nag-aalok ng tulong bago pa humingi ang iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang cancer na bigay ng kalikasan. Sa loob ng tahanan, ikaw ang haligi ng katahimikan at pagkakaayos ngayong araw. Kaya mong malaman kung kailan kailangang dumamay o tumahimik. Sa pera, hindi ka nagmamadali sa ngayon, maingat at may plano ang bawat galaw mo. Sa trabaho, taas noo kang sumusulong sa mga gawain, pero galit ka sa mga taong binabalewala ang kanilang tungkulin. Hindi mo iniisip ang pagiging seloso o selosa, alam mong ang pagmamahal ay hindi sinusukat sa pagdududa kundi sa pag-alaga. Malawak ang puso mo ngayon para sa mga magulang, hindi lang sa salita kundi sa gawa mong bukas palad. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo na bigay ng kalikasan ngayong araw, para kang ilaw sa loob ng bahay, puno ng buhay at enerhiya, pero gusto mong lahat ay maayos at may disiplina. Sa pera, may diskarte ka na hindi mo agad ipinapalam sa iba, gusto mong siguraduhin muna bago magbahagi. Sa trabaho, ayaw mo ng tinatamad o palusot, mas gusto mong ang bawat isa ay may bahagi. Hindi mo tinitingnan ang selos bilang sukatan ng pagmamahal, para sa iyo, ang tunay na ugnayan ay nabubuhay sa respeto. Masigasig kang tumutulong sa pamilya, lalo na sa mga magulang, hindi lang tuwing kailangan kundi kahit kailan mo kayang mag-abot ng suporta.
Virgo, ang Virgo na bigay ng kalikasan, ang pagnanais mo sa kaayusan sa bahay ay mas pinatindi ngayon. Gusto mong bawat sulok ay may lugar at walang kalat, para sa iyo, ang gulo sa paligid ay gulo rin sa isip. Sa pera, napakaingat mo, at may plano ka kahit sa pinakamaliit na barya ng pera. Sa trabaho, ikaw ang unang gumagalaw at huling nagpapahinga, pero mabilis mong mapansin ang mga taong nagkukunwaring abala. Hindi mo inaatupag ang selos, mas pinapahalagahan mo ang tiwala kaysa sa hinala. Bukal sa puso mo ang pagtulong sa magulang, hindi dahil kailangan kundi dahil iyon ang tama sa iyong paningin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra na bigay ng kalikasan ngayong araw, ibinibigay ng kalikasan sa iyo ang ugaling marunong makinig. Sa gitna ng mga usapin sa paligid, ikaw ang nagdadala ng balanse sa mga kwento, hindi para humusga, kundi para umunawa. Kung may tampuhan man sa pamilya o sa mga kaibigan, ikaw ang magbubukas ng pinto ng pagkakaayos. Sa pera, may simpleng desisyon kang gagawin na magdadala ng ginhawa sa darating na araw. Hindi mo kailangan ng marangya, para sa iyo, sapat na ang tahimik pero panatag ang loob. Minsan, ang pinakamalalim mong payo ay nanggagaling sa mga simpleng salitang hindi sinasadyang masabi. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio na bigay ng kalikasan, ang ugaling ibinibigay sa iyo ng kalikasan ngayon ay ang kakayahang magtago ng lihim. Sa pakikitungo sa ibang tao, marunong kang umamoy ng totoo o makiramdam at hindi. Sa bahay man o maging sa trabaho, hindi ka agad-agad bumibitaw ng tiwala, pero pag nakuha ito ng isang tao, buong-buo mo itong ibinibigay. Sa larangan ng pera, tahimik kang lumilikha ng plano, hindi kailangan ng ingay para mapatunayan ang tagumpay. Ang tahimik mong kilos ngayong araw, ang magiging ugat ng malaking gabay, sa maraming kaalaman sa kinabukasan.
Kaya huwag kang mag-alala kung hindi ka napapansin, wala sa iyong isipan ang magselos, may tiwala ka sa iyong minamahal, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius na bigay ng kalikasan ngayong araw, ang ugaling ibinibigay ng kalikasan sa iyo ay ang pagiging bukas palad sa kaalaman. Mahilig kang magbahagi ng bagong natutunan, at ang mga nakapaligid sa iyo ay nai-inspire sa iyong pananaw. Sa trabaho, ikaw ang tipo na laging may suhestyon at ideya, hindi para makipagkompetensya, kundi para gumanda ang takbo ng lahat. Sa pera, hindi ka maramo, pero natututo ka na ngayong hindi lahat ng hiling ay kailangang sundin. May darating na simpleng tanong mula sa isang bata o mas nakababatang kaibigan na magbibigay sa iyo ng sagot na matagal mo nang hinahanap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn na bigay ng kalikasan, ang ugaling isinusulong sa iyo ngayon ng kalikasan ay disiplina. Sa bahay, kahit walang nagsasabi, gumagalaw ka para ayusin ang dapat ayusin. Sa trabaho, hindi ka umaasa sa tapik sa balikat para magpursige. Para sa iyo, responsibilidad ay hindi dapat pinapaalala. Sa pera, ikaw ang may pinakamatibay na paninindigan ngayon, mas gusto mong dahan-dahan pero sigurado ang takbo ng pananalapi. At sa kabila ng tigas ng iyong paninindigan, may isang taong palihim na humahanga sa kabaitan mong hindi ipinapakita sa salita, kundi sa gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang A Q U A R I U S S na bigay ng kalikasan. Ngayong araw, ang ipinagkakalob sa iyo ng kalikasan ay ang ugaling magbukas ng bagong daan.
Kung sa iba'y takot ang pagbabago, sa iyo ay pagkakataon ito. Sa bahay, baka makaisip ka ng bagong paraan upang mapagaan ang buhay ng mga kasama mo. Sa trabaho, may kakaiba kang atake na hindi pangkaraniwan pero epektibo. Sa pera, may ideya kang hindi pa uso pero may potensyal sa hinaharap. Ang desisyong mahirap gawin ngayon ay maaaring maging simula ng bagong landas na mas payapa kaysa sa dati mong nilalakaran. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Aries na bigay ng kalikasan ngayong araw, ang kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng malambot na ugali ng pagdamay. May matalas kang pakiramdam sa nararamdaman ng iba, at hindi mo kayang manahimik kapag alam mong may nangungulila o may pinagdaraanan. Sa pamilya, ikaw ang tahimik, na balikat na mas pinipiling makinig kaysa magsalita. Sa pera, hindi mo inuuna ang sarili, kahit maliit lang ang hawak mo, may bahagi na agad para sa iba. May taong akala mo'y malayo ang loob, pero tahimik kang iniidolo, dahil sa kabutihan mong hindi mo namamalayan. Babalik sa iyo ang lahat ng kabaitang ibinibigay mo, hindi sa paraang inaasahan mo, kundi sa mas maganda at mas malalim. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.